Sa gusto mag DIY dito, lagyan nyo ng T. Lagay tayo dito ng hose patungo doon. So puputulin natin, putlin. Yan. Yan. Putol na yan. Yan. Ito, ilagay nyo dito muna. Yan, isa. Dito. Huwag nyo itong kalimutan. Ito rin, no. So ito na siya. Kailangan ito yung una mo. Ito naka, at saka mo siya ilagay ganyan pa ganyan, no.